Noon mayroon akong pananampalatayang Islam. Kaya nag-udyok sa akin na mag-aral ng Biblia kasi ayaw ko yung maraming asawa. Sa Islam kasi ang daming asawa, pinapayagan nila marami. Mas gusto ko personally, yung ako lang mag-isa. Ayaw ko yung maraming kaagaw, kahalo. Eh, ayaw ko ng ganun.
Nandito tayo ngayon sa Novaliches, Quezon City, sa Assembly Hall of Jehovah's Witnesses, na kung saan idinaraos ang panrehiyong kumbensyon ng mga Saksi ni Jehova. Ang taunang tema ng kanilang Regional Convention ay Ihayag ang Mabuting Balita, na kung saan ay nakapaloob dito ang ilang mga salig Bibliang mga pahayag at mga videos. At nakapanayam natin ang ilang mga delegado rito at narito ang kanilang pahayag.
Marami kaming paghahandang isinasagawa at unang-una nito, yung aming pag-iimbita sa loob ng 3 linggo bago ang convention na ito. Meron kaming invitation sa mga tao na maaaring dumalo sa aming convention.
3 dekada na po ako miyembro ng Saksi ni Jehova. Kaya ganun na po ako katagal dumadalo sa ganitong mga okasyon.
Kaya gusto po naming dumalo sapagkat ito yung bahagi ng aming spiritual na samahan. Tuwang-tuwa kami na makasama ang mga kapatid at higit sa lahat, papuri po namin ang Diyos na Jehova.
Kaya sabik na sabik kaming makinig pag dumarating.
Ang paghahanda po na ginawa po namin before regional convention, unang-una, inahanda po namin yung mga damit po namin na susuotin, gayon din po yung mga babaunin po namin sa convention.
Sa ngayon, 39 years na na miyembro ako ng Samahang
Gustong gusto ko talagang dumalo sa mga ganitong pagtitipon kasi marami akong matututunan, lalo na sa mga seksyon na pangkabataan, dahil marami itong mga payo mula sa Bible na makakatulong sa akin.
At sa tuwing naririto ako sa pagtitipong ito, kapanatagan ng puso at isip ang aming nadarama.
Malayo pa po yung convention, naayos na namin po yung schedule namin. Hindi kami nag-schedule na umalis o pumunta sa ibang lugar para masigurado namin na makakadalo kami sa convention.
Pinaghandaan ko rin yung pagpa-file ko ng leave sa work para maka-attend sa ganitong mahalagang event.
Ganon din, nag-iingat din kami sa aming kalusugan para maiwas kami sa sakit at makadalo sa convention.
Gusto kong dumalo sa ganitong pagtitipon sapagkat nakita ko na talagang napakaraming matututuhang espiritual na mga bagay sa Diyos na Jehova.
Gayun din yung pakikipagsamahan sa mga kapatid. Makikita po natin sa mga mata nila at sa mga ngiti nila yung pag-ibig sa isa't isa na siyang pinaka-pinahahalagahan ko sa pag-attend sa mga ganitong malalaking mga event.
Gusto kong dumalo sa ganitong convention dahil ito ay paglalaan ng Diyos na Jehova.
Ito ay spiritual na salo-salo mula sa Kanya. Kaya't ako'y tuwan-tuwa na kumain sa spiritual na salo-salo ng Diyos na Jehova at masaya na kasama ang mga kapatid.
Matagal na akong dumadalo sa mga ganitong pagtitipon. Simula nung ako'y bata pa lang, lagi na akong isinasama ng aking lolo't lola sa ganitong mga event hanggang sa mga panahong ito.
Tunay naman na nakita ko yung samahan na talagang napaka-organisado at saka talagang napakaganda. Para ka nang nasa paraiso.
Ako po, 11 years old, isa pong full-time minister. Napapatibay po ako sa convention ito at gusto ko po mag-take notes para ihayag ko po yung mabuting balita sa ibang tao at para alam nila na yung mabuting balita ay totoo. Mahal na mahal ko po si Jehovah, kaya I'm looking forward to this convention po. At kapag nagte-take down note po ako, magagamit po yung mga natutuhan ko sa magba-house to house. At igagamitin ko po yung mga notes ko para ihayag ang mabuting balita.
Noon mayroon akong pananampalatayang Islam. Kaya nag-udyok sa akin na mag-aral ng Biblia kasi ayaw ko yung maraming asawa. O kaya natutuwa ako nung nabahay-bahay nila ako. Ang itinuturo kasi ng Biblia tungkol sa bagay ng pag-aasawa, isa lang. Isa Islam kasi ang daming asawa, pinapayagan nila marami. Hanggat kayang buhayin. Mas gusto ko personally, yung ako lang mag-isa. Ayoko yung maraming kaagaw, kahalo. Eh, ayoko ng ganun. Isa rin na natutuhan ko na yung paraiso dito rin mangyayari sa lupa. Kung saan na wala nang pagkakasakit, wala nang problema, dito rin sa lupa yung mangyayari.
Ayon sa nakuha nating impormasyon, aabot sa 4,000 ang delegadong pupunta rito mula sa Manila, mula rin sa Mandaluyong at Pasig City. Nakapanayam din natin ang kanilang spokesperson na si Day Dumaop at narito ang kanyang pahayag.
Taon-taon po nagsasagawa ng mga pagtitipon ang mga Jehovah's Witnesses sa buong daigdig. At ang pinakamalaking pagtitipon na ito ay tinatawag na Regional Convention. Ito ay ginaganap sa buong daigdig. At dito sa lugar namin po ay kinanap dito sa Novaliches, Quezon City sa Assembly Hall of Jehovah's Witnesses. Ang mga delegado po na dadalo rito ay nagmumula sa Pasig City, sa Mandaluyong at sa Manila. Expected na dadalo po ay 4,000 more or less. 3 linggo po bago magkumbensyon, nagsagawa kami ng isang kampanya ng pag-iimbita para sa publiko na dumalo sa aming kumbensyon. Bukod doon, habang dito na sa kumbensyon, naghanda po kami ng napakaraming departamento para maging organisado, maging ligtas at talagang maayos at malinis ang kumbensyon na ito. Meron pong parking, meron mga first aid, meron mga attendant, nandiyan din po yung safety department. Lahat po yan ay mga boluntaryo na hindi pinabayaran na ginagampanan ng mga kapatid para maging maayos talaga ang convention.
Ang tema po ng convention ngayon ay ihayag ang mabuting balita, Declare the Good News. Ang mabuting balita po na yon ay nagmumula sa Ebanghelyo. Napatunayan po yan ng maraming pagsasaliksik na talagang napakabuting balita ang ibinibigay ng salita ng Diyos na nagmumula sa Biblia. Kaya po sigurado, bagamat napakaraming masamang balitang natatanggap natin, ang mabuting balita na nagmumula sa Biblia ay makagiginhawa at makakatiyak kami na ito po ay tulong para kayo maging panatag at magkaroon ng totoong pag-asa. Imbitado po ang lahat na dumalo sa aming regional convention. Ito po ay pambuong Pilipinas at simula po ito mula pa ng Mayo at matatapos hanggang katapusan ng Agosto. Para makita po kung saan pwede kayong umattend sa wika na gusto nyo, pwede po niyong dalawin o bisitahin ang website namin na jw.org. Doon po makikita kung saan ang pinakamalapit na venue na pwede niyong dalawin.
Kaya naman kinakailangan ng matinding pagsisikap para maisagawa at maisaayos ang pagtitipong ito. At yan ang ating live report mula po rito sa Novaliches, Quezon City. Ito po si Josh De La Cruz nag-uulat para sa BraboNews Network.
Do you want to know Jesus Christ better? Come in our convention of Jehovah's Witnesses. It will help you learn more about Jesus Christ, and we are happy to assist you.
Papuri para sa Kanya. Kung may debosyon sa ating Diyos at Hari, kagalakan ay madarama.
Ang music video presentation ay magsisimula ng 1:35 ng hapon. Gusto nating tiyakin na nasa upuan na tayo sa oras na yon.
Sarap ng aming pagkain, kuya.
Kain po, kain.